Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mga e-wallet, tatanggalin na ang mga online gambling sa kanilang mga applications. Billboards naman sa online sugal, pinatatanggal na rin kasabay ng deadline na inilatag ng PAGCOR.
Kampo ni Senator Robin Padilla, nanindigang unfair ang mga reports ng umano'y pot session ng isa sa kanilang staff.
Samantala mga kabrigada, Pilipinas naman nanindigang walang kasalanan sa nangyaring banggaan sa dalawang barko ng China.
Pangalan ni Justice Secretary Boying Remulla, kasama pa rin sa listahan ng mga aplikante sa pagka-ombudsman.
Ilang mga mananakay ng M R T three na perwisyo matapos magka-signal issue. Pero normal na ang bilis ng tren, naibalik na.
At lisensya ng driver na nag-viral matapos na ipakontrol sa anak ang manibela ng sasakyan, sinuspindi na ng D O T R.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, August fifteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nanindigan ngayon ang kampo ni Senador Robin Padilla na unfair ang mga lumabas na ulat mula sa dalawang online news outlet na may kinalaman sa umano'y paggamit ng marijuana ng isa sa kanilang staff sa loob mismo ng Senado. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Attorney Rodolph Philip Jurado, ang siyang Chief of Staff ni Padilla, iginiit nitong taliwas at magkaiba ang laman ng incident report sa mga naiulat na balita. Anya, wala namang nakasulat sa incident report na personal na nasaksihan ng sinumang opisyal ng aktwal na paggamit or pagkakaroon ng marijuana.
Apa, yung, yung nilabas dun sa yung news report, eh hindi nangyari, iba ang nangyari. So, ang, ang layo, very unfair. Mm. Kasi talagang ano, fake news ang lumalabas. Kausap ko siya, talagang apektado. Mm. Eh, ikaw ba naman ito? Talagang he was already crucified.
Kung maalala mga kabrigada, ang insidente ay napangalanan si Nadia Montenegro pero hindi naman ito nakunan ng kontrabando. At dahil dito, agad silang nagsagawa ng internal inquiry matapos lumabas ang mga ulat. Pinatawag ni Jurado ang mga staff upang i-verify ang impormasyon pero wala daw maipakitang ebidensya na may naganap na iligal na aktibidad.
Sa ngayon, wala pang pinal na desisyon ng opisina ni Senador Padilla kung may hakbang ba na dapat ipa-drug test ang lahat ng kanyang empleyado. Ipaubaya na rin daw nila kay Montenegro kung magkakaso ba ito sa dalawang news sites na nagdidiin sa kanyang pangalan.
So far wala pa, no, kasi hindi pa namin inaanto. We are still waiting for the explanation and comment of the employee.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, panibagong random drug testing sa Senado. Iminungkahi ni Senator Tito Sotto. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iminungkahi ni Senate Minority Leader Tito Sotto ang muling pagsasagawa ng random drug testing dito nga sa Senado matapos lumabas ang issue hinggil sa di umano'y pagmamariwana ng isa sa mga staff ni Senador Robin Padilla. Ayon kay Sotto, nagawa na nila ito noon kung saan nagnegatibo naman ang lahat ng Senate employees na sumalang dito at maging ang mga senador na nag-volunteer na makisa. Matapos pumutok ang issue hinggil sa di umano'y pot session dito sa Senado ay naglabas na kahapon ng Office of the Sergeant at Arms ng incident report. Sa nasabing report, pinangalanan ng O S A A na si Nadia Montenegro ang tinutukoy na hinihinalang gumamit ng marijuana sa C R ng mga babae. Agad naman din itong pinabulaanan ni Montenegro dahil posibleng ang vape lang daw ang naglabas ng kakaibang amoy na sinasabing kaamoy ng marijuana. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, may advisory na ang e-wallet na sa GCash sa kanilang mga users na tatanggalin na nila ang online gambling platform sa kanilang application. Kasunod ito ng deadline ng Bangko Sentral ng Pilipinas na forty-eight hours para alisin ang e-wallets gaya ng GCash at Maya na alisin ang e-sugal sa kanila. Ang GCash makikitang hanggang eight o'clock ng gabi ng August sixteen na lang ang access para dito. Sa mga parokyano mga kabrigada, pinalalahanan na withdraw nila ang kanilang mga pera na nakakash in sa, sa sugal. At bago ito, una na rin naglabas ng statement kahapon ang isa pang e-wallet na Maya at sinabing handa rin silang tumalima sa utos ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, hindi tulad noong mga nakaraang buwan, malinis na mula sa mga advertisement ng online gambling ang mga billboard sa kahabaan ng EDSA ngayong umaga. Ito ang resulta ng naging direktiba ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa mga licensed gambling operator na mandatong alisin ang lahat ng kanilang gambling-related advertisements sa mga pampublikong lugar simula ngayong araw.
Pero bagamat malinis na ang ilang espasyo at makikitaan ng mga tupi na tarpaulin, may naabutan pa rin ang ating brigada team na advertisement na hanggang sa ngayon ay hindi pa tuluyang naaalis sa may parte ng C four sa EDSA. Maalalang nagsagawa ng kahapon ang Senate Committee on Games and Amusement ng una nitong pagdinig hinggil sa online gambling kung saan napagkasunduan na alisin na ang access ng mga online gambling platforms sa e-wallet.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala ang Pilipinas pumalag sa paninisi ng China sa banggaan ng sarili nilang barko. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing itinanggi ng Department of Foreign Affairs ang pagkakasangkot ng Pilipinas sa banggaan ng dalawang barko ng China na Chinese Navy vessel at China Coast Guard sa karagatang sakop ng Bajo de Masinloc. Kasunod dito ng paninisi ng China na ang Pilipinas pa raw ang nagsasagawa ng peligrosong maniobra na naging dahilan ng kolisyon ng dalawang Chinese ships. Ayon kay D F A Secretary Teresa Lazaro, iginiit nito na ang Pilipinas ay walang kinalaman sa insidente. Maalalang nangyari ang insidente habang sinusubukan naman ng palibutan ng mga barko ng China ang isang barko ng Pilipinas na nasa resupply mission para sa mga mangingisda. Sa kabila naman ng harassment ay agad nag-alok pa ng tulong ang Philippine Coast Guard, ngunit wala itong response. At dahil sa patuloy na pangharas ng China, muling iginiit ng P C G ang paniningil ng danyos para sa mga nasirang sasakyan at kagamitan, pati na rin ang agarang pagbabalik ng mga iligal na kinumpiskang armas at personal na gamit ng mga tauhan noong June seventeenth, twenty twenty-four. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inilabas na ng Judicial and Bar Council ang listahan po ng mga aplikante para sa magiging susunod na ombudsman. Sa naturang listahan, makikita pa rin ang pangalan ni Justice Secretary Boying Remulla. Maalalang unang napaulat na di umano'y na disqualify si Remulla, pero pinabulaanan na rin ng constitutional body. Ang sinumang mapipiling susunod na pinuno ng Office of the Ombudsman ay hahalili naman sa nabakanteng posisyon ni Samuel Martires na nagretiro noong July twenty-seven. Maliban kay Remulla, kasama rin sa listahan ng aplikante ay sina dating C O A at ngayon P C C Chairperson Michael Aguinaldo, D I L G Undersecretary Romeo Benitez, Attorney Johnny Caroche Vestido, C A Justice Bautista Corpin, Retired Court of Appeals Justice Stephen Cruz, Sandiganbayan Presiding Justice Geraldine Econg, C H R Commissioner Beda Epres, Supreme Court Associate Justice Samuel Gaerlan, Dating B I R Commissioner Kim Jacinto Henares, Deputy Executive Secretary Attorney Lisa Logan, Retired Supreme Court Justice Mario Lopez, P D P Laban Secretary General Attorney Melvin Matibag, Sandiganbayan Justice Michael Musngi, P C S O Chairperson Felix Reyes, Judge Jason Rodenas at Retired Judge Benjamin Torgano.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang D O T R naman, abay sinuspindi na ang lisensya ng driver na nagpakontrol ng manibela sa kandong-kandong na bata. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suspendido na ng siyam na pung araw ang lisensya ng driver sa viral video kung saan kitang may kalong siyang bata habang nagmamaneho at hinayaan pa ang batang magkontrol ng manibela. Sa viral video, tila proud pa ang mga sakay ng sasakyan sa ginawang pagmamaneho ng bata. Sa inilabas na show cause order ng Land Transportation Office, sinabing nangyari ang insidente sa parking lot ng isang mall sa Parañaque City noong Martes. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, mahigpit na ipinagbabawal ang pagmamaneho ng mga bata. Aniya, bawal magmaneho ang mga bata ng walang student permit tapos musmus pa. Babala niya, sumunod na lang tayo sa batas dahil baka hindi lang suspensyon ng lisensyang abutin, kundi pwede ring makulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos isinusulong ang mas matibay at mataas na antas ng pagsasanay sa mga kadete ng P M M A. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang commencement exercise ng Philippine Merchant Marine Academy Kadaligtan Class of twenty twenty-five sa San Narciso, Zambales. Sa kanyang talumpati sa seremonya, tiniyak ni Pangulong Marcos na gumagawa ng hakbang ang pamahalaan upang mapalakas at maitaas ang antas ng pagsasanay para sa mga kadete ng P M M A. Anya, magkakaroon na ng National Merchant Marine Aptitude Test upang masukat ang kahandaan ng mga kabataan bago pumasok sa maritime courses sa kolehiyo. Binubuo na rin ang Ladderized Maritime Education and Training Program na nagbibigay daan sa tuloy-tuloy na pag-angat mula non-degree hanggang degree programs. Bukod dito, gumagawa rin anya ang Marina ng iba't ibang hakbang upang maparami ang oportunidad para sa onboard training na mahalaga sa praktikal na paghahanda ng mga kadete at pagpapalakas ng kanilang kasanayan bago harapin ang hamon ng dagat. Samantala, hinikayat rin ng Pangulo ang two hundred fifty-two na mga bagong graduate ng P M M A Class of twenty twenty-five na ipagpatuloy ang tradisyon ng kahusayan at dalhin ang kanilang misyon sa bawat paglalakbay sa karagatan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos pa rin, kabrigada, hinimok na maglunsad ng flagship National Flood Control Program. Negosyanteng si Ramon Ang maaring gawing konsultant. Brigada Haji Camiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Minority Leader Marcelino Libanan kay Pangulong Bongbong Marcos na maglunsad ng komprehensibo at matatag na flagship National Flood Control and Mitigation Program upang labanan ang lumalalang pagbaha sa Metro Manila at iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Libanan, sapat ang tatlong taong nalalabi sa termino ni Pangulong Marcos para ilatag at simulan ang programa na maituturing na isa sa mga maiiwan na pangmatagalang legasiya. Kung magiging decisive anya ang Pangulo, maaaring maging flagship initiative ng administrasyon ang programa. Paliwanag nito, kahit hindi pa matapos ang infrastruktura sa loob ng tatlong taon, mapagbabatayan ng mga susunod na administrasyon ang blueprint at initial projects. Welcome din sa lider ng minorya ang alok na tulong ni San Miguel Corporation President and C E O Ramon Ang para maresolba ang problema sa baha sa Metro Manila nang walang gagastusin ang gobyerno. Punto ni Libanan, maaaring ikonsidera ni Marcos si Ang na maging isa sa mga consultants para sa mungkahing National Flood Control Program upang masamantala ang kanyang kaalaman, resources at praktikal na solusyon. Ngunit bagamat crucial ang public-private partnerships, naniniwala ang kongresista na ang national government pa rin ang dapat na manguna. Mababatid na ilan sa proposals ni Ang na sinuportahan ng punong ehekutibo ng Metro Manila Mayors at M M D A ay ang paglilinis ng daluyan ng tubig, pagtanggal sa mga obstruction at relocation sa mga maaapektuhang residente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang panukalang forty billion pesos na alokasyon para sa A F P modernization magpapalakas pa sa kakayahan nito sa pagtatanggol sa ating teritoryo. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magpapatibay sa implementasyon ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept ang panukalang forty billion pesos na pondo para sa twenty twenty-six sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, makatutulong ang pondo sa pagpapalakas ng kakayahan ng A F P sa lupa, dagat, himpapawid at cyberspace. Anya, higit pa ito sa simpleng numero sa papel at malinaw na pahayag ng determinasyon ng bansa na protektahan ang soberanya nito.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang grupo naman ng mga guro, mga kabrigada, pumalag sa C I F S ng Administrasyong Marcos para raw sa susunod na taon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pork barrel in disguise. Ito ang paglalarawan ng Alliance of Concerned Teachers o A C T sa mungkahing ten point seven seven billion pesos na Confidential and Intelligence Funds o C I Fs ng Marcos Administration para sa susunod na taon. Sa isang pahayag, sinabi ni A C T Chairperson Vladimir Quetua na maaaring tinanggihan ni Pangulong Bongbong Marcos si Vice President Sara Duterte sa kanyang confidential funds, pero nag-secure naman ito ng para sa kanyang sarili. Giit ni Quetua, sa kamay man ni Duterte o ni Marcos, ang C I Fs ay personal war chest para sa political patronage at repression na nakaapekto sa mga public services. Maliban dito, binigyang diin din niya na ang mga guro ay nagmamakaawa para sa mga silid-aralan, libro, maayos na sahod, habang bilyon-bilyon ang ginagawang shadow budgets. Ang naturang halaga umano ay maaari na sanang makapagpatayo ng higit four thousand three hundred na mga classrooms. Sa huli, nanawagan ng grupo sa Kongreso na buwagin ang anumang uri ng C I Fs at ilipat na lang ito sa agarang pangailangan ng bansa, lalo na sa edukasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pansamantalang ipinatupad ang thirty kilometers per hour na speed limit sa northbound na biyahe po ng M R T three mula Ortigas Station hanggang Cubao Station. Ito ay matapos na magkaroon ng aberya sa signal system bago pumasok sa Santolan Station. Ayon sa pamunuan ng M R T three, agad silang nagpadala ng technical team upang ayusin ang problema. At dahil dito, balik na sa normal ang operasyon ng tren sa maximum speed na sixty kilometers per hour. Humingi naman ang paumanhin ng pamunuan sa abalang dulot nito at pinasalamatan ng mga pasahero sa kanilang pangunawa. Sa kasalukuyan, merong dalawampung tren na tumatakbo, labing pitong three-car C K D trains, isang four-car C K D train at isang Dalian train upang maserbisyuhan ang mga pasahero.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada, Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.